Hello guys, yan for today's video po, nandito po tayo kay Motorstar. Ayan, dito po sa Laguna. So, uh, tayo po ay titingin or bibili po ng motor para po sa aking anak na mag-graduate ng police. Okay, so papasok po tayo sa loob. So, ayan, mamimili po kami ng mga motor. Ano sabi? Ako nga, ako nga. Nga. Ayan, ito ba yung gusto? So, hindi na surprise. Kasi siya ang pipili. Sak dito.
Ito, ito lang na kayo.
Kasi ma'am, ay ano po ba ito? Pag binili po ba namin ay dala na or ano? Para sa, or si is cash.
Ano po yan, ma'am? Installment po ba?
Magkano ba?
Magkano ba ang ano natin, ma'am?
twenty-nine.
Excuse po. seventy-nine one fifty po.
seventy-nine one fifty. Ano po yung including ano po? May helmet, may ano?
Ano yan, ma'am? Regular helmet lang po yan. Tapos may may client.
Mm. Ah, about po doon sa mga papers niya. About po sa mga
Pero pwede mo siyang kunin din sa zero percent interest.
ah, hulugan yon.
Opo.
Ah, magkakash magkakash po kami, ma'am.
Sa three months lang, ma'am. three months lang. three months nyo lang siyang babaklasin.
Eh, kasi magkakaroon pa siya ng tubo kapag ganong i-installment pa.
Same lang po, zero percent po, ma'am.
Ano ba yon? Ah, okay. Ayan, sama ko kayo sa vlog ko. Kaway-kaway ang magagandang babae. So, ayan. Bali po yung papers nito, ma'am.
Ano po?
Yung papeles po nito, okay. Paano po ba?
Registration na siya, ma'am. Pero once na dumating po yung rehistro, minsan usually, ma'am, nag-e-exceed siya. Nagkakaroon siya ng additional payment pagka pinadala na po nila Luzon sa amin yung O R C R. Pero hindi siya tumataas ng two hundred, pababa lang po yun. Minsan one sixty.
Okay. Kasi po ay balak nga, akala namin, pag binili namin ay dala na rin pa uwi. Ibig, i-deliver, ah, wala ka, hindi ka nakasapatos.
Pwede po, pag cash pala.
Pwede na po ako mag...
Ano po?
May helmet naman siya.
One week lang po valid yung papel niya pag ilalabas.
Ibig sabihin, pwede na niyang iuwi.
Opo.
Okay.
After one week, ma'am, ingatan po muna mauli. One month lang naman, lalo pag C O D, wala pang three weeks yung pinsan ko po.
Okay. Ano?
Dito na po ang Wala pa isang buwan, sir.
Ilang days po process ng O R?
So,
Yung aking, may one week naman yung valid na papel. So, after one week, two weeks lang, meron na po yan.
okay. Ano ba itatanong ko? Ah, uh, nawala na naman sa utak. Ah, yung pong parts nito, ma'am, ay madali lang po bang hanapin? Halimbawa, dito lang din sa atin.
Paano po, ay, convertible parts sa brand.
Yung mga spare parts niya. Mm, dito po.
Kaya po walang mag-click.
Okay. Kasi baka mamaya China, mahirap.
Iba nga namin pagka ganyan, sa Shopee sila na Tatanong lang po kami sa
Mm, okay, sige. So, ayan, congratulations po sa anak ko kasi malapit na po siya mag-graduate as police. Kaya, guys, ito po ang gift natin. Bibilin po natin siya ng cash na seventy-nine po. Ayan, congratulations na. I love you. O, sige po, atin na pong ayusin ang papeles. Ayan, so inaayos na po ang papeles para po maiuwi na po itong motor. Ang ganda naman. Nice pumili. Ah! Pwede na pala niya itong iuwi pag nabayaran na po namin. So, bibili na po natin. Dream come true. So, yung susunod na isang motor sa anak ko naman. Ayan. Ayan, this is it guys. So, babayaran na po natin ang motor. Kaya, happy-happy yung anak ko. At magkakaroon po siya ng bagong-bagong motor.
Natin yung sa resibo po natin, tat ano po yan, tatlo po yan. Pagdalawa po, binili ko po ng Yung sa cash po natin, seven fifty po, tapos yung ano po natin, registration expense na one hundred fifty. Kaya po ang total niya is seventy-nine thousand. So, ito po yun, sir. Kasi mga marireceive po natin, helmet, tools, plate holder, yung warranty book po, tapos yung set po ng side mirror, left and right. Tapos ayun po, sir, ito po yung summary nung nandito po sa mga resibo po natin. Since cash po siya, wala po siya nito. Tapos yun, sir, yun nga po, yung in-explain din po ni Kuya Mekaniko po, within six, uh, six thousand kilometers po, within six months warranty, ten thousand kilometers po, one year warranty. If ever naman po na may defective sa unit po natin, balik niyo po dito para mapala. Lagi niyo pong dadalhin yung booklet po namin para hindi po ma-charge yung service fee. If ever po na makalimutan, doon po tayo papasok sa may service fee na po tayo kasi sa mekaniko.
Okay.
So, sir.
Yung mga papeles ilalagay sa isang envelope.
Tapos ito po sir, lagi po natin itong dadalhin within one week and one month. Para in case po mahuli niyo po, ito po yung ipapasa natin.
Yes, ma'am.
Sir, hindi po kumakapit ang motor, kaya papapirma po natin. Ito po, yung naka-attach po yan dito sa certification niyo, patunayan po na bago po yung para if ever po sa
Uy, yung basura natin, nak. Yung basura natin. Ella, lapit ka dun. Eh, ngumiti ka. Dali, ngiti. Ngiti. Yung iharap mo yung registry. Yung basura natin. Wow. <laughs>